Hello, magandang umaga, tanghali, hapon sa inyong lahat. Ayan, muli, dito naman si Kuya VHIN T V, muling nagbabalik. Ayan, nandito, dito naman tayo sa Corniche. Ayan. Tayo ay nagbabiking today ay National Day, walang pasok, holiday. Ayan, kahapon nakita niyo naman yung mga kaganapan dito, no? Ayan, yung mga fireworks, ayan, ganyan dito eh. Two days fireworks, ayan. One and two may fireworks dito. Ganyan po dito sa U A E kapag uh, National Day nila. Hindi nawawala yung mga fireworks. At ngayon tayo ay nagbabiking-biking naman. Dahil nakakasakit na ng likod sa bahay, palagi nakahiga. <laughs> Siyempre, tayo ay natanda na eh. Hindi dapat daw lagi nakahiga lang. Dapat tayo lumalabas-labas din. Samahan niyo lang po habang nagbabike si Kevin. Yan. Siyempre, narito na rin tayo para i-shout out natin yung ating mga namimiss na mga kaibigan dyan sa ating solid team Repsol. Yan. Sana maalaala ko lahat. Ayun. May isang sexy doon. Hindi natin masyadong popokusan. <laughs> May sexy. Ayan, sabi nga. So, hindi mawawala yung mga nakaganyan dito dahil beach to. Ayan. Shout out natin ang ating solid team Repsol. Shout out, shout out sa Boss Joel namin, boss namin na napakabait, Boss Joel Sicondes. Kuya, ah, uh, Boss Jonathan. Yan, sa aming gwapong bossing. Boss Jonathan Sicondes, sa uh, Ma'am Kamahalin. Kay Tata Yotib, yan, Tata Yotib. Kay Kuya Dante Moore. Kay Ate, uh, sa ating ano, uh, tawag rito, secretary, kay Ate Lynn, yan. Shoutout po sa iyo, Ate Lynn. At kay Simple Girl, yan. Kay Boss Renz, kay Nanay Yayat, yon. Kay Kuya uh, Eric Bongon, ka, kay Sniper Jer, yon. Kay Kuya Idoy, yan, shoutout sa iyo, Kuya Idoy. Kay Mami She, kay Nene Eileen, yon. Kay Nati Gumiya.
Sino ba bang ating mga kagrupo dyan? Tumatanda na yata si Kuya VHIN. Boy Kapoy, yon. Si Ate Raida. Yan. Siyempre. Ang ating mga mababait at mga solid na solid, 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 solid Team Repsol. Yan. Talagang sipag maghagis ng resibo. Ha. Okay, play, play lang. Hindi ko naman ako maghagis ng resibo. Pasensya na kayo. Ako'y may pinagkakaabalahan. <laughs> Yan, sa ating hanap buhay. Marami tayong inaayos na requirements. Kaya, ngayong lalo na ngayong Pasko, yan. Hingi na ako ng paumanhin sa inyo. Baka hindi nyo ako masyadong makita at maramdaman. Yan. Alam niyo na po yon. Shout out sa inyo lahat yan. Nasaan niya, nandito pa rin naman si Kuya VHIN T V. Siyempre kay Miss P. Oreta yan. Shout out po Miss P sa yung Penatics. Yan, shout out, shout out po. Shout out sa ating lahat ng mga kaibigan dyan. Muli, hanggang dito na lang po ang video ni Kuya VHIN. Hindi na tayo masyadong maghaba. Masyadong mahangin. Yan, nahirapan ako magbike. Isang kamay lang. Mahangin dito. Hindi ako nag-jacket. <laughs> Akala ko yung mainit. Yan, mahangin pala. Hanggang dito na lang po. Siyempre sa aking pamilya, mag-ingat kayo palagi. Maraming salamat muli. Hanggang dito na lang. God bless you all. Bye-bye, bye-bye. Yan, ingat po palagi. Ayan. Bye-bye po sa inyo lahat. God bless you. Dito tayo sa malilim. Huminto. Dahil liligo, oh. Tayo sa malilim. Yan. I love you all. Bye-bye. Pahabol pala, syempre, sa ating pinakamamahal na host co-host kay Miss P. Oreta sa kanyang Penatics. Shout out Miss P. Yan. Pasensya na Miss P, hindi ako masyado nakakadalaw sa mga live mo. Yan, asawa mo naman na pinapanood ko lagi yan. Yan. Sa aking asawa at mga anak, yan, mag-ingat kayo lahat. Sa aking mga kapatid, yan, sana makita ko kayo. Magpapakabait kayong lahat. Yan, sa aking mga ano, kamag-anak, sana eh, makita ko kayo. Hindi man ganun kalaki yung dala ko, eh, magkita-kita tayo. Yan. Sabi nga, minsan lang yung Pasko sa Pinas. Sana, eh, sana makita ko rin yung iba kong pangkamag-anak. Hindi yung kagaya ng pag-uwi ko nakaraan, eh, dahil wala na yung nanay kong pinakamamahal. Yan. Ngayon naman, eh, isang masayang Merry Christmas naman sana. Yan. Sabi nga, Happy Christmas. Love you all. Goodbye. God bless you all.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town.